Face cam. Permission. Okay, okay. Okay, okay. Okay na. Ano naman? Okay na ba? Okay na ba? Okay. Ayaw. Ayan guys. So for today's video mga mare ko ay maglalaro tayo ng Granny. So first time natin itong lalaruin mga mare ko. Na-open ko na siya kanina eh. So play natin. Normal muna.
Denmark. Please like and subscribe. I don't remember much of my dad, but Mom
Hindi, hinaan mo yan. Nagbibideo kasi ako. Kaya nga ako nandito eh. Huwag ka na manood niyan. Maririnig yan dito. Ulitin ko tuloy. Hi guys! So for today's video, maglalaro tayo ng sikat na sikat na larong Granny. So let's... Ayan, mag-normal muna tayo. Ay, normal. Normal mode. Ayan, sabi dyan, dapat daw tahimik. Kasi kapag narinig niya yung may maingay, ano siya, papaluin ka niya. Keep in mind that if you drop objects on the floor, it creates sounds. Press and hold the remove button and free yourself from bear traps. Hide under beds or in cabinets. You have five days. Use headphone for best experience. Get out of there. Okay? You only have five days. So, meron lang tayo guys na five days para maka-escape sa room. So, let's start na. Ay, nakaka-excite. So, first time lang natin ito lalaruin guys. So, kung may harang-harang dyan sa camera nyo is ganun talaga. Ayan na guys, day one na tayo. Hindi ako marunong maglaro. So, nasa room tayo guys. So, maglalakad. Paano ba ito maglakad?
Ingay. Sabi, wag daw maingay. Paano ito bubuksan tong pinto? Paano bubuksan yung pinto? Paano buksan yung pinto? Granny! Kabubukas! Hindi ko mabuksan yung pinto. Paano buksan yung pinto? <laughs> Okay, next natin. Day two. Ainsley, paano buksan yung pinto? Ano ba yung puti dun sa gitna? Ano ba tong taong to? Okay, uupo. So, naharangan mo. Paano ba? So guys, hindi natin <laughs> hindi natin alam paano buksan ang pintuan. So, nasan ba ako? Ngayon na naman siya! Ano ba yan? Ah, may ads pa. Tanggalin muna natin yung ads.
Granny naman eh. Pinapatay ako eh. Ayan guys, day three na tayo. So, titignan natin kung paano mag-open ng door. Ano si Granny sa labas? May tao sa labas. Ang bilis bumaba ni Granny, parang fifty years old lang. <laughs> Ang bilis bumaba ni Granny. Ano ba naman Granny? Nadali ko yung picture frame, guys. Nakita nyo ba yun? Ulitin natin.
Duguan na tayo. Oh, hindi ako nakaano nun. Ang Granny ha. Huwag ka sisilip. <laughs> Huwag ka sisilip, Granny. Alis na. Ay, kaka. Ay, umalis. Ay, umalis ni Granny. Bakit tayo umalis?
Ano siya? Nasa pakita ka na.
Ayoko. <laughs> Yan.
Nasaan na siya sa ulo?
Ay, yung kamay ni Granny. Granny, get out of the way.
Gumalaw ka ulit. Ah, wala na, wala na.
<laughs> Wala na siya.
Lumabas ka na.
Teka lang. Hindi ako masyadong marunong. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Nandiyan na siya!
Eh, likot mo kasi.
Bilisan mo! Magtago ka na! Magtago ka dito, tanga! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Ay, yumuko!
Baduy maglaro.
Kinabahan ako dun. Wala na, last day na natin, guys! Ano ba yan? Kailan kaya tayo makaka-escape sa room? Puta na, tanggi ko yun. <laughs> Tanggi ko yung upuan. Ayan naman siya. I can see you there. You cannot see me. I'm hiding. Where are you, Granny? Where Where are you? Tago tayo dito.
Di pa rin.
Yan si Granny. <laughs> Nasa kusina si Granny. Nasaan ba ang susi nito, ang kwartong to? Mukhang makikita tayo ni Granny! Mukhang makikita tayo ni Granny! Magtago tayo dito! Ayan si Granny! Wala na, game over na tayo. Ang hirap naman. <laughs> Tapos sagasaan niya ako! Sasagasaan niya ako! Sasagasaan niya ako!
Yan, patay na.
<laughs> Salbahe mo, Granny.
Wala ka ng pag-asa.
Ang hirap naman. Nasaan ba yung susi, guys? Nasaan ba yung susi ni Granny? Quit na tayo. Magsasaing na muna ako. Ay, Granny. Ano ba yun?